Napakaganda pong presentasyon at uh, marami po kayong napaligaya.
Siyempre, si um, Emman at si Ellen, may special participation. Ang tanong ko lang, kumusta naman ang ating mga puso? Ayan, <laughs> hindi ba hiningal? Nakatulad ko, sabi ko, we don't know or personally, I don't know kung ano bang meron ngayon. Sabi lang wedding, pero hindi ko alam kung sino ang ikakasal. Hindi ko rin alam kung uh, paano sila magpahayag ng pagmamahal sa isa't isa. How they show the love to each other with us na tayo pong lahat ay nandito. Siyempre, yung kanilang mga private exchanging or expressing of love, hindi. Okay, ang una nating marinig, the first going to hear is the promise of love of a loving husband. Ano pa ba yung mga kanyang ipapangako at mga matatamis na
Sa one, two, three. Mabuhay. Mabait si Lord. Lalo na sa mabubuting taong katulad ko. Hep, hep! Wala na. Wala na. Tinulak ako ni Lord na para makilala ka. Sa hindi sinasadyang maubusan ako ng jornale sa metro. Yung dating jornale pang gratis. Gusto kong malaman ang resulta ng calcio ng Milan. Naubusan ako. Pagbaba ko ng metro, may nakita akong Pilipina. Nasa telephone booth, merong nakasukbit na jornale, hiniram ko. Hanggang sa makilala ko na siya, nagpakilala ako. Sabi ni Lord, kilalanin ko daw siyang mabuti dahil siya daw ang babaeng tunay nagmamahal na magmamahal ng tunay sa akin. Hindi nga nagkamali si Lord. At tuluyan ko na nga siyang makilala. Ikaw ang babaeng mapagmahal, malalahanin, walang ubos ang pasensya. Thank you, Lord. At ikaw ang ibinigay niya sa akin. Mabait talaga si Lord sa taong katulad ko. Hep, hep!
Tinanggap mo ang pagsamo ko ng walang alinlangan, taos puso at pagtitiwala hanggang sa dumating ang inasa, ang inaasahan sa mga paulit-ulit kong pagkakamali at pagkakadapa. Hindi ka nagpatinag sa mga pagsubok at hindi, hindi mo ako iniwan at binitawan. At sa paulit-ulit mong pagmamahal, sa paulit-ulit mo akong matulungan at maibangon sa aking pagkakadapa. Uwi.
Ano ga?
Salamat, Amore. Hindi mo ako pinabayaan. Buong buhay mo inialay mo sa akin upang ako'y tulungan tumayo at bumangon papunta sa tamang daan at mamuhay ng tahimik.
Ano nga ba?
Nagpapasalamat at nagpapasalamat ako sa iyo at nangangakong mamahalin ka habang buhay.
Masarap ka noon?
Nangangakong gagawin kitang prinsesa. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw lang ang pag-asa. Hindi ko kayang mabuhay nang wala ka.
Baka bola. Oh, hindi yung mga singgit. Siya, nangopya na.
Ko sa'yo.
Ikaw buhay at pag-ibig, wala nang iba sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.
Ako pagod na ako, yung upo naman. Hindi.
Ang
Walang signal.
Sa kanya pong uh, pangako din ng pagmamahal, Missus Ellen.
Ayun. Wala po akong pangako sa kanya, pero meron akong gustong mga sabihin para sa kanya. Ciao amore mio. Una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa iyo sa walang hanggan mong pagmamahal sa akin. The way you treat me, the way you feel me how much you love me, the way you care me, and the way how you make me feel like un, una, un princess. For me, I was so lucky having a husband like you. Nasa iyo na ang lahat. Ah, siguro sabi nila, ang swerte mo sa akin. Totoo naman yun. Kaya lang, kung tutuusin, higit na maswerte ako sa'yo. Kasi maraming bagay na hindi na nila alam kung sino at ano ang totoong ikaw. Napakabuti mo, may maganda kang kalooban. Maaaring may mga nagawa kang mali noon at alam ko na hindi mo sinasadya ang mga yun. Sa buhay, minsan nadating talaga ang pagsubok at naging mahina ka nung time na yun. Part of life, Nessuno perfetto. Pero, tuna, pero yung tunay mong pagkatao, permi sapat na yun. Marami kang nagawa sa buhay ko. Basta I have no promise for you. Kasi yun at yun pa rin naman ang mangyayari. Yung pagiging masipag mo at responsable mo bilang asawa. Ah, so siguro na di na magbabago yun. Ginagawa mo na lahat-lahat. Pagdating ko, kakain na lang ako. Tapos minsan, pag may utos ka sa akin, bago, bago ko masunod, nagawa mo na rin. Kaya ganun na lang parati. Huwag na, huwag na nating baguhin yun. Utos mo, sunod mo.
Salamat sa lahat, sa sobrang walang hanggang pagmamahal mo sa akin. For me, you are the best husband, husband, and best friend in the world. You are my hero, my king, and I will forever love you. Thank you for everything. Thank you for fighting your love to me. Kasi kung di mo pinaglaban, wala sanang tayo. We are truly in love to each other. You are my destiny and I'm your destiny. Thank you and I love you more than anything.
Oh. Bacho na muna, bacho, bacho, bacho. One, two, three, one. Ang sarap naman pakinggan nun. Kung hindi mo pinaglaban, wala sanang tayo.